Hello, good morning. Yan, magte-testing kami kung sinong mas malakas ng lamig at mas makate ang lamig. Ito, Thermo King. O Thermo King unit to. Versus, ito versus Carrier. Ito Carrier. Testing namin ngayon yan. So maya maya i-update ko kaya pag nagsimula na. Ito naman, Thermo King. Parehas namin gagawin sa plus minus 24. So update ko kayo. Ito yung unit ng Thermo King. Dito comparison. Ito naman yung Carrier. Oasis 330 versus Thermo King T600. So mamaya update ko kayo mamaya. Yan, parehas namin binuksan tong pintuan. Yan, para sila ng temperature box. Para pag nag-start kami mamaya, para sila ng init sa loob. Yan. So mamaya darating na yung mga tiga-carrier. Kasi ang gamit namin, Thermo King. Halos lahat ng kan namin puro Thermo King. Puro ganyan. So, inaawitan kami ng carrier eh. Ngayon, magte-testing. Pares bukas yan. Pares bukas ang pinto. Ang mga 3 hours, pilitin muna namin to bago kami magsimula. Okay. Pero kung ako tatanungin mo, mas mabilis lumamig ang hindi naman sa bahay, sa Carrier. Kasi apat ang piston niya. So ito dalawa lang kung Thermo King. So Sa palamigan, oo. Pero mamaya mapapatunayan ng Thermo King namin kung gaano kahapdi ang lamig ng Thermo King kaysa sa Carrier. Okay, so mamaya update ko kayo pagdating nila. Magte-testing, maglalagay kami ng dalawang bote. Kung sino mas matigas, kung sino mas masakit ang lamig. So mga kapriyon, comment-comment na dyan kung sino matibay. Okay. Mamaya na lang update ko kayo mga. Yan, nag-start na kami. So, ang starting namin 39 temperature. So, titignan ko rin yung carrier kung ilang temperature yung start niya. Okay. Silipin natin, papatayin ko kasi bawal mag-video eh. So, ayan, nag-36 siya. Ang start niya, 36. So, kami sa Thermo King, 39 sila, 36 sa starting ng carrier. So, maya-maya, hintay-hintay tayo kasi pag nagsarado na to, hindi na pwede magbukas eh. Mga 2 hours ata, 3 hours bago ulit magbukas, titignan sa comparison kung sino mas mabilis at mas malamig. So, update update ko na lang kayo. Ito sa carrier. So, ito na. Nagpatay na sila. Ay, nagsarado na. So, nagsarado na rin kami. Ito. So, check up, check up ako every 30 minutes. Titignan ko kung sinong mas mabilis lumamig. Pero alam ko naman na kung sino mas mabilis lumamig. Kumbaga, nagko-comparison kasi may dumating ngayon eh. Mga taga-Almula dumating eh. Sila may hawak ng carrier eh. Kumbaga, inaawitan kami na bumili sa kanila. So, kaya pinagbigyan. Yan. So, ayan, ikot-ikot muna ako. So, sarado na lahat ng pintuan. Sarado na yan. Mamaya, check up, check up na lang ako. Okay. So, update, update ko kayo, mainit sobra. Siguro mga temperature na labas 40. Sa weather. So now, time check. Time check tayo within 30 minutes. Carrier. Now, plus 3 na siya. Ngayon, titignan natin isang carrier, plus 3. Tignan natin ngayon ng Thermo King kung ilan. Sabay silang binuksan. Ang 10:20. Ganyan kabilis ang carrier. Ayun ang pinagmamalaki ng carrier, lagi yung mabilis sa lumamig. So within 30 minutes, meron na siyang plus 3. Galing ng plus 36. So, ito yung kanya, yung set point niya, minus 29. Yan ang target.
So, silipin natin yung Thermo King. Okay? So, andito na tayo sa Thermo King. Ayun ang diferensya ng Thermo King at saka sa Carrier. Kasi ng ballpen ko. Ngayon, ang Thermo King is plus 20. Layo ng diferensya, di ba? Plus 20 sa within 30 minutes. So, ibig sabihin, ang nililes pa lang 19 temperature niya. So, waiting, waiting tayo. Ayun ang pinagkaibahan ng dalawa. Ng Thermo King at saka ng Carrier. Yung Thermo King yan. So, update, update tayo ulit after 30 minutes. Mainit. Grabe init. So yan, nag-defrost yung Carrier. So, pinagdi-defrost nila yung Thermo King. Hindi naman sobra kasi meron set point yung Thermo King eh. Na kung kailan siya magde-defrost na every 5 hours, 6 hours, mga ganun. Naka-defrost sila ngayon. So, tignan natin yung bago sila mag-defrost, minus 10 na sila. Sa 11, sa 30, within 30 minutes. Tignan natin itong Thermo King. Yan. Plus 5. Naka plus 5 na siya. So, plus 5. Rap, init. Sa lahat. Busy pa na ako sa init ah. Oo. So, monitor tayo kahit mainit. Temperature ng lalabas ngayon, siguro, yung weather, is 40. Init. So, update, update tayo uli. Kasi hindi ko naman pwede bantayan to. Kailangan every 30 minutes ko babantayan. Ito lang ang gagawin ko ngayon maghapon. Monitoring ako sa Carrier at saka monitoring ako sa Thermo King. So, tingnan natin. Basta kami, alam naman na namin kung sino yung mas mauunang lumamig. Siyempre, mas mauuna talaga yung Carrier kasi apat ang piston yan eh. Etong kung sa Thermo King, dalawa lang. Malaki, malaki pinagkaibahan nila dalawa. So, update, update na lang mamaya ulit. Init. So, natapos na yung defrost nito. Balik na siya sa minus 6.
Yan, yung carrier. So ito yung kanina. Gagawin natin, ililipat na natin. So balikan na lang natin siya mamaya. Kasi kakain muna ako. Mga alauna, balikan ko siya doon. Babalikan ko siya. Ito. Yan, ito yung pinagko-comparison ko, yung Thermoking na yan. Yan. Ito. So, magla-lunch muna ako. So, ang init. Mga alauna ko na lang siya babalikan. So, ito yung result ng pan. Hindi nasa yelo. Nagyelo lang siya. Hindi, pero hindi solid, hindi pa solid. Pero sa Thermoking to. Yan. So, yan. Ito yung result ng pan. Sa Thermoking. Nagyelo naman siya, yun. Ayan. Ano yan. So, tignan natin yung carrier. So, silipin na natin to. Yung kanina tinignan natin, Thermoking yun. Yung may yelo. Diba? Ito yung Thermoking. Ayan. Ayan ang diferensya ng tignan natin ha. Ito yung sa carrier. Ito yung sa carrier. Tigas. Ito naman yung sa Thermoking. Mas mabilis siya. Talaga alam naman namin na mas mabilis siyang mas tumigas. Mas mabilis siyang lumamig kaysa sa Thermoking. Pero sa paganitan, sa pasakitan ng lamig, mas masakit ang lamig ng Thermoking kaysa sa carrier. Kasi ito, nag-minus na, nakuha niya na yung temperature niya na minus 26. Ito, minus 14 pa lang.
So, now, finish na. Done. For the testing. Tapos na rin yung testing ng Thermoking at saka ng carrier. So, ayun yung Thermoking. At uwian na. Ayun yung carrier. So, natapos na rin yung testing ng <clears throat> nila, comparison kung sino mas mabilis lumamig tsaka mas mabagal. Tsaka kung sino mas matigas ang lamig tsaka mas masakit ang lamig. Siyempre, kung ako tatanungin mo, Thermoking. Bye-bye. See you there. Salamat. Uwian na. Para magbibihis na. Thank you sa inyo dyan lahat.